Yes, a big congratulations. Ipinost ng ABS-CBN ang pagpasok ni esnyr, mga kaibigan, and charliefleming sa spot number 1. Pasok na po sila sa Big 4 duo ng edisyong ito, mga kaibigan. Kung kaya hindi mapakali itong si esnyr at sigaw ng sigaw dahilan sa hayan nga at sila ang unang idineklara ng PBB, Pinoy Big Brother, as first big duo for the Big Four. Aruy, may dahilan pala talaga kaya naipasok itong si Charlie after na evict. Kasi nga pala ay siya ay papasok sa Big Four ni Kuya. Ito po ang moment na yan with audio. Let's go watch this.
Congratulations, Charlie and esnyr! Kayo ang unang duo na bahagi ng Big Four!
Salamat, Charlie.
Charlie and esnyr, sa puntong ito, pwede na kayong tumayo sa inyong Big Four platform! Stand up! Please, take your rightful spot.
So, hayan na nga, kita-kits daw sa Big Night. Chares or Charlie and esnyr, mga kaibigan. Meron na po itong 241 shares and 17,300 likes and 174 comments, mga kaibigan. At sa breadwinners, ito ang manok ko, laban Chares, charliefleming and Miss esnyr. Dahil wala na ang syokla, ito na ngayon ang manok ko, sabi ni Daddy Chari, laban Chares for the win. And Star is saying, wow, I am so happy, deserve na deserve, Chares. Sila po ba binoto ng mga ex-housemate na mapasali sa Big Four? I think so, yeah. Ramdam ko yung feels ni Brent dito. Deserve di. Ayan. Nakakaiyak laban mga breadwinners. Go Chares. Esnyr and Charlie after week 1.
Di nagbago at magtuloy-tuloy hanggang maging big winner. Ayan, kaya pala hindi sila napili sa final duo kasi ito pala ang para sa kanila. Solid! Congratulations, Charis! May purpose talaga ang lahat. O, diba? Sino mag-aakala na walang pumili sa kanila at sila pa ngayon ang unang nakapasok sa Big Four, mga kaibigan? Nanaig daw ba ang kabutihan over sa kasamaan? Sabi ni Panchus K. Love. Meant to be talaga na silang dalawang magsama. Thank you, Charlie, for choosing esnyr to be your duo. Ala, itong pinagdarasal nila. Esnyr and Charlie, wow, congratulations. Yung palakpak ni Ate Bianca, low-key lang, pero alam mong gusto nang tumalon yan. The way Brent carries Esnyr's head, too soft for that. Not able to watch any shows in primetime bida slot, just clips from ABS-CBN YouTube or Instagram page. Ilan mananalo dito? Duo din ba? Yes, yes, yes. Dahil nakalabas na ang Shukla, Charis na ang big winner. Deserve because they are both breadwinners and the effort daw ay talagang galing sa puso. Sabi ni DZJ, si esnyr deserved niya talaga, pero kay Charlie na ang tagal sa labas na unfair sa iba, yung ang dami na nilang task na hinarap tapos yung nasa labas ka ng matagal yung hirap na hinarap ng ibang housemates tapos siya na ikakapasok pa lang, unfair lang for me lang naman. Naku, talaga, ayan talaga ang tinatawag na destiny and fate. Hindi natin masasabi kung sino talaga ang napaka-lucky person na talagang gusto ng masa, ng masang Pilipino na ilagay sa posisyon as big winner ng Celebrity Collab, mga kaibigan. There is no unfair treatment, I think. They are just so lucky. Binuto naman sila ng bayan. Kung kaya alam ng bayan kung sino ang karapat-dapat. And it's not the decision of just a few, kundi desisyon ng maraming taong ibalik sila sa loob ng bahay kasi sila ay deserve maging big winner ni Kuya. Kung sila man ang magiging big winner hanggang dulo, talagang ang taong bayan lang po ang nakakaalam kasi sila naman ang bubuto para sa big winner ng PBB Celebrity Collab Edition. So yes, mga kaibigan, kung si Charlie Fleming and si esnyr po ang first duo na pumasok sa Big Four, mga kaibigan, ngayon ay naipasa na rin ng pangalawang duo ang kanilang pagpasok sa pangalawang pwesto po ng Big Four. Yan po, congratulations to Ralph po at kasama si Will. Ayan, talagang magagaling pagdating sa challenge. Ayan, deserve din nila mga kaibigan, from Charis to Rawi na part na rin ng Big Four. Pinapasok na ang mga deserving Napaiyak si Will dahil sa pagkapanalo nila sa jump challenge, mga kaibigan. First jump challenge at pasok. Pasok na nga itong si Ralph De Leon kasama si Will Ashley. Tama ba ang apelyido? Will Ashley yata yun. Ha! Matagal na talaga ako hindi nakapanood ng PBB. Pero dahilan sa ito nga at ito ang pinakamalaking balita sa ngayon, narito po ang kanilang reaksyon sa kanilang pagkapanalo. Congratulations, Charlie Fleming and Esnyr. And now on the second spot for the Big Four, Ralph De Leon and Will Ashley. Let's go!
Para sa inyong puzzle. Congratulations! Kayo ang nagwagi sa Big Jump Challenge. At dahil dyan, kayo ay bahagi na ng Big Four ng edisyong ito.
Dito na! Dito na!
Unang